Hello guys, good morning! So matagal-tagal tayong walang upload ng video sa ating YouTube channel, no? Kasi na-busy kasi ako. So ngayon, itong video na to guys, sasagot lang ako doon sa mga tanong ng ating mga kababayan. Yung iba sa nagko-comment, yung iba naman, yung mini-message talaga ako sa aking Facebook page ng Cebuana in Hungary. So, mostly, ang mga tanong nila kung maganda ba daw yung company na yon, kung magkano ang sahod. So, parang ganun lang naman, paulit-ulit lang yung mga tanong nila guys, no? So, dito sa video na to guys, sasagutin ko yung mga tanong nyo. Para na rin sa mga kababayan pa natin na wala pang mga idea dito at baka ganun din yung mga gusto nilang itanong. So, itong video na to guys, sasagot ako dito. So, wag na nating patagalin, no? Ang mostly na tanong sa akin, sa aking Facebook page ng dun sa messenger ko, sa Cebuana in Hungary, ang tanong po nila kung maganda ba yung company na to? At saka yung magkano daw yung sahod? Tapos, okay ba daw yung sahod? Ganon. So guys, kung tanungin nyo ako sa mga company nyo, wala po akong idea kung maganda ba yung company na yan o hindi. Kasi based sa aking experience lang, hindi naman kasi ako nakapagtrabaho doon. So, ang narinig ko lang talaga dito na maganda na company is yung Samsung. Tapos, yung ibang company, may narinig-rinig din ako pero hindi ko talaga sure kung gaano siya kaganda o pangit. So, sa mga narinig kong maganda, yan. Maganda daw yung Samsung. Pero, hindi ko lang talaga sure kasi nga hindi man ako nagtrabaho doon. Tapos, yung sa pangit naman na company dito, ang narinig ko lang din na pangit daw kasi ganito, ganyan, maliit ang pasahod, yung Flex company. Pero, based na rin doon sa nakausap ko na taga Flex. Kasi sobrang liit lang din ang sahod nila. Pero, may ibang branch din kasi yung Flex dito sa Hungary. Hindi lang siya sa isang lugar. So, may mga branch pa sila sa ibang city. So, pagdating naman sa sahod, guys, hindi ko rin masabi yung eksaktong sahod. Ang masasabi ko lang, ang minimum wage talaga dito, pag kayo po ay normal lang na trabahante, <laughs> sorry, nabulol tuloy ako.
290,800 Hungarian forint yung minimum wage. Tapos, yung ibang company naman dito, like yung Samsung, tataas yung sahod nila gawa ng maraming binibigay si employer na mga benefits. Tapos, meron namang company dito na mas mababa pa sa 290,000 Hungarian forint na minimum wage dito, meron pang mas mababa. Kagaya sa amin dati, nasahod lang kami ng 200 Hungarian forint, 200,000 Hungarian forint, 240. Kasi nga, yung employer namin, walang masyadong binibigay na mga bonuses. So, magkatalo-talo yan doon sa mga company na mga binibigay ng mga benefits ni employer. So, kasi mayroong perfect attendance, mayroon namang mga incentives, basta marami. Meron namang night differential, tapos plus overtime pa, kaya magkatalo-talo talaga siya. Pero kung pag-usapan mo yung minimum wage, yun talaga yun. Kasi every year din dito, nataas naman din yung sahod. So, iba-iba yung minimum wage dito every year. Nagtataas talaga siya. So, kami nung dumating dito, sobrang liit pa ng minimum wage namin way back 2021. So, ngayon medyo okay-okay na. So, wala talaga akong eksaktong sagot dun sa sahod nyo, no? Na maisagot. So, ang isa lang masasabi ko, makikita nyo yung offer dyan sa kontrata nyo. Kasi mostly nagtanong nasa ano pa eh, nasa Pilipinas pa eh. Yung iba naman nasa Hong Kong, Middle East, Taiwan, yan, mga nagme-message. So, makikita nyo yan sa kontrata kung magkano yung offer ni employer. Ngayon, kung hindi kayo satisfied doon sa offer nila na sahod every month, edi huwag nyo tanggapin. Pero kung okay naman sa inyo, edi tanggapin nyo. Mostly naman kasi dito guys, sa Hungary, libre na po yung accommodation. So, may libre din silang pa-wifi, pero of course, yung wifi nyo sa bahay lang yan mapakinabangan, sa apartment lang. Pagdating nyo sa labas, wala kayong internet. Kaya, kukuha pa rin kayo ng internet dito. So, mostly ang babayaran nyo lang, yung internet nyo lang at saka yung pagkain. Kasi the rest nun, ano na yun, libre na yun sa accommodation. So, yun. Tapos, meron din nagtanong sa akin kung ano daw yung mga dapat dito dalhin. So, syempre yung gamot. So, itong video na to guys, inano ko na lahat ha, yung mga katanungan nila para sa mga kababayan nating mapanood tong video na to para aware din kayo. Although, mayroon ako mga nakaraang video na sinabi ko na yung mga ganon. So, ito, meron ano dito na magdala kayo ng saksakan, yung ganitong ano, pabilog.
Yan. Kasi, importante to guys, pagdating nyo dito, kasi syempre lubat yung cellphone nyo. At least may magamit kayo mga adapter. Kasi di ba iba naman yung saksakan sa atin. So, importante yun. Tsaka gamot. So, naano ko na rin sa previous ko na magdala kayo ng mga gamot nyo, lalo na yung mga may high blood. Kasi hindi po basta-basta dito yung doktor magbigay ng gamot ng high blood. Kailangan nyo pang magpa-check up talaga. At saka yung mga babae, yung mga contraceptive pills, yun. Kailangan nyo magdala ng ganyan. Kasi dito kasi kailangan nyo pa talagang magpa-check sa mga espesyalistang doktor para lang mabigyan kayo ng gamot na yan. At every 3 months lang po, hanggang 3 months lang po yung binibigay nila. Doon sa high blood na may mga high blood, 3 months, 3 months lang gamot ang ibigay. At saka so, sa contraceptive pills naman, 3 months, 3 months lang yung ibibigay nila. Hindi po sila magbibigay ng pang isang taon, hindi po. Hindi nyo rin po yan mabili sa butika na wala kayong mga resita. Kung bibigyan man kayo ng resita, 3 months lang talaga siya. Kaya maigi na rin na magdala kayo galing Pilipinas. At saka dito sa Hungary guys, medyo pricey ang mga price ng mga gamot dito. Tapos ano siya, hindi ka pwedeng bumili ng tingi-tingi. Regarding naman dun sa may mga allergy, di ba may mga gamot tayo, kagaya ko, may allergy ako eh. Pag kumain ako ng chicken, manok, nagkaka-allergy ako, so nangangati ako. Ewan ko lang, kasi dito lang ako nagkaganyan. Dati naman sa Taiwan, wala akong ganyang allergy. Dito na lang nung nag-Hungary ako, hindi ko talaga maintindihan bakit umano na yung allergy ko dahil sa pag nakakain ako ng manok. Ayun, nangangati talaga ako guys. So, hindi ko alam kung bakit. So, meron tayong mga gamot na ganyan. Kahit hindi ka na magdala ng mga gamot na yan, kasi may nakita ako dito sa Hungary na kaya siyang bilhin doon sa over the counter na kahit wala siyang ano na resita sa doktor, pwede siyang bilhin. So, ipakita ko sa inyo guys. So, ito guys, oh. Ayan. Ito po. So, nabibili na siya dito yung cetirizine sa gamot sa allergy. Kasi nagdala din ako dati ng ganito galing sa Pilipinas. Bumili ako, dinala ko dito, inaubos na siya. Kasi nga, more on manok din kasi kami dito.
Ito yung itsura niya, oh. So, medyo malaki-laki kasi sa atin sa Pilipinas, maliit. Pero dito kasi medyo malaki-laki. Pero same lang siya. Same lang siya. So, nabibili lang din to siya sa butika dito na kahit wala kang resita sa doktor, pwede siyang bilhin. Yung mga sakit, gamot sa sakit sa ulo, pwede siyang bilhin over the counter. Gamot sa ubo, sipon, pwede siyang bilhin dito over the counter. Pero yung sa high blood, tsaka yung contraceptive pills, hindi talaga siya pwede na walang resita. So, yun po yun. Kaya magdala na rin kayo. Tapos, medyo pricey po yung mga gamot dito, guys. Kasi, tingi-tingi po siya eh. Ay, hindi ka pwedeng bumili ng ano ba? Tingi-tingi. Isang box talaga bilhin nyo. Ito kasi oh, 30 pieces siya. So, tatlong pakete na ganito, sampu-sampu yung laman. Isang box talaga ang bibilhin nyo dito. Hindi kayo pwedeng makabili ng isa-isa lang. Yun. Kaya mas mainam pa rin may mga dala kayo. So, kung talagang yung mga kailangan talaga ng mga importante, yun yung mga sa high blood pressure, no? Kasi delikado kasi yun, eh, yung may mga maintenance. Yun. Kasi dito kasi pag pumunta ka ng doktor, kailangan mo pa appointment. Tapos kung kailangan pa ng mga espesyalista, another appointment. So hindi yun kasi may mga house doctor dito. I-refer ka pa nila sa pinaka-espesyalista na doktor. So pabalik-balik. So sayang yung araw mo na i-absent mo. Sayang. So magdala na lang kayo, no? Tapos, magdala talaga kayo, guys. Huwag niyong kalimutan talaga magdala ng adapter. Kasi nga, yung kaibigan ko, nasa Denmark na siya. Tapos, yung asawa niya nandito na sa Hungary. Ngayon, tumawag sa akin. Kasi, wala nga silang adapter pang ano sa cellphone ng asawa niya. Pag nag-charge kasi nalulubat, ganyan. Kasi yung mga kasabay din daw, yung iba may dala, ayaw naman magpahiram. So, para na lang hindi kayo, ano no, maka-perwisyo sa ibang mga kasamahan nyo, magdala na lang kayo ng adapter nyo. Kasi pag dito nyo nga bilhin yan, guys, manibago talaga kayo kasi magiging thinking nyo pricey siya. Kasi nga, iba na dito yung pera eh. Kaya mas mainam pa rin magdala kayo. At saka, isa sa pinaka-importante talaga kaya bakit kayo kailangan magdala. Kasi halimbawa, mapunta kayo dun sa lugar na malayo, kagaya nung sa asawa ng kaibigan ko. Malayo sila sa city, 30 minutes pa sila. Yung lugar nila, walang masyadong mga China store, wala. So sasakay pa, ginugol namin, sasakay pa siya ng 30 minutes na bus para makapunta siya doon, makabili ng mga adapter.
So, wala doon sa mismong lugar nila kasi medyo malayo. Tapos, maghintay ka pa ng bus. Eh, syempre, pag bago ka pang dating, hindi mo alam kung saan ka sasakay, saan ka hihinto, eh, hindi mo pa alam yung language nila, di ba? Kasi mostly dito sa mga taga-Hungary, hindi marunong mag-English. So, mahirapan talaga kayo. Kaya, mas maganda talaga magdala na lang kayo para pang starting nyo ba? Kagaya ng isa ko pang kasamahan, yung kapatid niya malayo din sa lugar sa pinaka-city ng Hungary. Eh, walang rice cooker. Meron namang nagbebenta dito mga rice cooker guys, pero hindi talaga kagaya sa atin na nagkalat ang mga rice cooker. Kasi dito kasi, ang mga Asian lang naman ang mahilig kumain ng rice. Ito kasi mga Hungarian, bihira mo lang yan mapakain ng rice. So once in the blue moon lang yan. So, kung meron kayong, ano, kung mahilig talaga kayo sa rice at hindi kayo makahintay na bumili dito ng rice cooker kasi malayo, pwede rin kayo magdala ng rice cooker. Yung maliit lang, yung pang isang tao lang na ano, yung maliit. Kasya lang siya sa malita eh. Kasya lang siya. So, pero kung pagdating nyo dito, meron naman kayo makakilala na may contact na kayo, pinaano nyo ng rice cooker, eh pwede na rin dito kayo bumili. Pero, isa lang talaga masasabi ko guys, yung price dito, tsaka yung price sa Pilipinas, sobrang ano na, sobrang layo, maninibago kayo kasi ang presyuhan dito ng rice cooker, nasa 12,000, 11,000 Hungarian forint. So, kung i-convert mo yan, mura lang naman kung i-convert natin sa pera ng Pilipinas. Pero kung yung 11,000, 12,000 mo sa Hungarian forint, kung dito mo na yan ibili sa Hungary, manibago ka. Mamamahalan ka talaga. Mahirap yan bunutin dito ng isang ano lang, isang ganun lang. So, kung mahilig ka talaga sa rice, magdala ka na ng maliit na rice cooker. Kasi baka mapunta naman kayo sa malayong lugar, malayo sa city, ay wala talaga kayong mabilhan dun. Maswerte ka na lang kung malapit ka sa city, may mabilhan kayo ng mga kagaya ng, meron ditong mga store, yung kagaya ng Tesco, meron ng nabibili ng mga rice cooker, pero hindi talaga sila nag-i-stock ng sobrang dami. So, yun. Ano pa ba yung mga ano, dapat nyong dalhin? Pa-winter na rin dito. Magdala na rin kayo ng mga medyas, yung gloves. Yung medyas kasi guys, pricey din yan dito. Basta mga pricey pag bago kayong dating, manibago talaga kayo sa presyo. Kaya kung pangsimula nyo lang, magdala kayo ng mga importanteng gamit nyo na magagamit nyo kaagad pagdating nyo dito.
So, yun. Kasi hindi lahat dito sinasagot ni employer. Kasi meron dito mga accommodation, guys, na may mga binibigay na sa employer, yung mga kawali, yung mga lutuan, meron na. Pero rice cooker, hindi po kasama si rice cooker sa binibigay. Based lang sa akin ha, tsaka sa kakilala ko, anong dumating sila sa accommodation din nila, rice cooker ang wala. So yung mga kawali, meron na yan dito. Provided na yan ng accommodation. Pero yung rice cooker, wala. Wala pong binibigay na libre na rice cooker. So yun lang, no, yung mga ano ko. Kung meron kayong mga tanong, i-comment nyo na lang yan sa aking YouTube channel. Mag-comment lang kayo para gawa natin ng video kung meron akong time. So, yun lang po yung mga sagot ko sa sahod. Kung maganda ba yung company, wala talaga akong specific na sagot doon na maganda o pangit. Tapos, malaking sahod o maliit. Kasi, di man ako nakapagtrabaho doon. Tsaka, malawak-lawak din yung Hungary, guys. Medyo malayo din yung ibang mga lugar dito sa iba-ibang mga company. So, sa city namin dito sa Szeged, meron na rin mga konti-konting mga Pilipino, pero hindi pa ganun siya kaboom talaga na nagkalat na yung mga Pilipino, hindi. So, yun lang, no? Sana nakatulong tong video na to. At kung sa tingin mo, guys, nakatulong to yung video ko sa iyo, baka naman pa-like naman and pa-subscribe ng aking YouTube channel para naman ma-notify ka kung meron akong bagong video, no? At makatulong ka na rin sa akin, guys. Thank you so much. And huwag niyo pong kalimutan talaga, guys, ang mga saksakan. <laughs> Pag alis niyo ng Pilipinas, i-prepare niyo na yung mga adapter niyo. Basta ganito talaga siya, pabilog talaga siya, guys, ha. Pabilog yung mga saksakan. Kasi ano eh, hindi talaga, hindi kayo maka, ano, mahirap din to hanapin dito. Tsaka pricey din siya. Manibago talaga kayo. So, yun lang, no? And thank you sa lahat ng mga nag-comment sa aking YouTube channel. Appreciate ko talaga yung mga comment nyo. So, thank you sa inyong lahat. And sana patuloy pa rin kayong manonood ng aking mga video. So, yun lang, guys. Ingat kayo palagi, mga kababayan. Thank you so much.